Posibleng 4-team blockbuster trade. Palabas na ba sina LeBron at Bronny sa LA? Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para hindi ka mamiss sa mga susunod na update. May paparating na bagyo sa Los Angeles at si LeBron James ang nasa gitna nito. Ayon sa Lakers, wala silang balak na i-trade si LeBron James. Naniniwala silang kaya pa nilang makipaglaban para sa titulo kasama siya, lalo na't nakuha na nila si Luka Doncic. Ang pangarap, LeBron at Luka Doncic na magkasangga, habol ang huling championship para sa Purple at Gold. Pero may mga ulat na tila gumugulo sa planong yan. Ayon sa mga insider, hindi raw masaya si LeBron sa tila pagtalikod ng Lakers sa kanyang panahon, habang buong-buo nilang tinatanggap si Luka Doncic bilang bagong mukha ng franchise. Kahit wala pa siyang sinasabi ng opisyal, kumakalat na ang mga tsismis ng posibleng trade. Bakit? Dahil kahit maliit ang posibilidad na gusto niyang umalis, may mga teams na agad naghahain ng mga offer. At isa sa mga pinakausap-usapang trade proposal ngayon ay ang 4-team blockbuster na isinuggest ng Bleacher Report. Ganito ang senaryo. Cleveland Cavaliers ang makakakuha kina LeBron James, Bronny James, isang 2027 first-round pick, top negatibo 2 protected via Dallas, at makakatipid sila ng US dollars 27.4 milyon sa salary cap. Los Angeles Lakers naman ay kukuha kina All-Star point guard Darius Garland at versatile wing Max Strus. Charlotte Hornets ang tatanggap kay Jarrett Allen, isang solid at maasahang big man na kilala sa depensa. Brooklyn Nets naman ay makakakuha kina Grant Williams at Dean Wade, kasama ng isang 2027 lottery-protected first-round pick mula sa Miami. Hindi lang basta reunion ito, isa itong full circle moment. Babalik si LeBron sa team kung saan nagsimula ang lahat, pero ngayon, kasama na niya ang kanyang anak. Magandang pagkakataon ito para kay Bronny na magsimula sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang ama, habang ginagalang ng Cavs ang legacy ni LeBron sa pamamagitan ng huling championship run. Sa financial side, swak din, malaki ang matitipid ng Cavaliers sa cap space, at instantly magiging sentro sila ng atensyon sa buong liga. Isipin mo, LeBron at Bronny suot ang Cleveland jersey. Parang pelikula ang kwento. Kung, at kung lang, gugustuhin ni LeBron na umalis, ito ang posibleng best case scenario ng Lakers. Imbes na mawalan sila ng franchise face ng walang kapalit, makakakuha sila ng isang batang all-star point guard na si Darius Garland na kayang patakbuhin ang opensa at maging long-term partner ni Luka Doncic. Explosive at playmaker si Garland, eksakto sa kailangan ng LA para manatiling kompetitibo sa panahon pagkatapos ni LeBron. Dagdag pa si Max Strus na isang shooter na makakatulong agad sa spacing at scoring ng team. Hindi rebuilding ang plano, kundi retooling sa paligid nina Luka Doncic at Garland. Mananatiling playoff contenders ang Lakers habang hinahanda ang susunod na yugto ng kanilang kwento. Para sa Nets naman, malinaw na hindi pa sila contender. Ang makakuha ng first round pick, kahit protected, ay bagay sa kanilang rebuilding strategy. Sina Grant Williams at Dean Wade ay dagdag na depth habang pinaplano nila ang mas matagalang kinabukasan. Hindi sila nagmamadaling manalo. Assets ang habol, at yun ang makukuha nila dito. Sa Hornets side, matagal na nilang kailangan ng solidong starting center. Sa wakas, makakakuha na sila.
Si Jarrett Allen ay isang elite rim protector at rebounder, may playoff experience, at swak na swak sa defensive needs ng Charlotte. Kaya niyang maging defensive anchor at magbigay ng stability para sa posibleng playoff push. At dahil nandyan na rin si LaMelo Ball, swak sa timeline at playstyle ng Hornets si Allen. Pero may isang malaking hadlang, si LeBron mismo. May no trade clause si LeBron, ibig sabihin, hindi siya pwedeng i-trade nang wala ang kanyang pahintulot. At sa ngayon, hindi pa siya humihiling na umalis. Malalim na rin ang koneksyon niya sa LA, nandito ang kanyang negosyo, pamilya, at mga off-court projects. Kaya kung lilipat siya ngayon, sa huling bahagi ng kanyang career, tiyak na ikagugulat ng marami. Pero tandaan, NBA ito. Lahat pwedeng magbago sa isang iglap. Nati-trade ang mga superstars. May mga dynasties na bumabagsak. May mga bagong powerhouse na umuusbong. At kung gugulatin nga ni LeBron ang mundo at hilinging matrade, Cleveland ang pinakamasaysay. Kilala na niya, mahalaga sa kanya, at kasama pa niya si Bronny, magiging isa ito sa pinaka-emosyonal at marketable na moment sa kasaysayan ng liga. Samantala, ang Lakers ay magkakaroon ng dalawang explosive young stars, Garland at Luka Doncic, at mananatiling relevant sa brutal na kompetisyon ng Western Conference. Ito ang klase ng move na kayang baguhin hindi lang ang Lakers, kundi ang buong NBA. Mangyayari ba ito? Siguro hindi pa ngayon. Baka hindi rin sa season na ito. Pero kung isang araw, piliin ni LeBron na magsimula ng bagong kabanata, kasama ang anak niya, sa kanyang hometown, baka ito ang trade na magpapaganap ng lahat ng iyon. Hindi mo gugustuhing palampasin ang rebelasyon ni Lakers head coach JJ Redick tungkol kay Bronny James, at kung paano siya posibleng makakuha ng tunay na minuto sa competitive rotation ng Lakers ngayong season. Matapos ang rookie year na halos ginugol sa G League, unti-unti nang nagpapakita ng progreso si Bronny James. Napansin ito ng fans sa Summer League Games, kung saan mas maayos na ang galaw niya, mas may kumpiyansa, at mas kalmado kumpara sa bersyon niya noong isang taon. Pero aminin natin, hindi magiging madali ang makapasok sa rotation ng Lakers. Puno ang team ng mga veterano, guards na may karanasan, at mga players na gutom sa championship. Kung gusto ni Bronny na patunayan na kabilang siya sa grupo, kailangan niya talagang pagtrabahuan ito. At malinaw na inilatag ni JJ Redick kung ano ang kailangan gawin ni Bronny para makuha ang pagkakataon. Sa isang interview kasama si Dave McMenamin ng ESPN, diretsahan ang sagot ni Redick. Ang pinakaimportanteng bagay para kay Bronny ay ang makapasok siya sa Elite Share. Yan ang pangunahing requirement sa ngayon. At kapag nagawa niya yan, naniniwala akong may tsansa siyang maging isang mahusay na NBA player. Tama ang narinig mo. Hindi shooting. Hindi decision making. Hindi experience. Kondisyon ng katawan ang kailangan niyang asikasuhin. Ayon kay Redick, ito ang pumipigil sa kanya ngayon, at sa kabilang banda, ito rin ang oportunidad niya. Tingnan natin ng mas malapitan. Kilala na si Bronny James sa kanyang hustle, mataas na basketball IQ sa depensa, at ang kagustuhang gawin ang dirty work. Kahit hindi pa siya ganun kalaki at hindi pa consistent ang kanyang shooting mula sa labas, nakikita na ang potential niya bilang isang solid tatlo and guard, kung mapagsasama niya ang lahat ng bahagi ng laro niya. At alam mo kung ano ang mas interesante? Eksaktong ganyan ang kailangan ng Lakers. Isa sa mga kahinaan nila noong nakaraang playoffs ay ang perimeter defense, lalo na sa laban kontra Minnesota Timberwolves. Malaki ang naging epekto ng kakulangan nila sa mabilis at disruptive na perimeter defenders. Alam ni JJ Redick ito. Kaya kung si Bronny ay magiging yung tipo ng player na nagbibigay ng energy, pressure, at agresibong depensa, baka mas mabilis pa siyang magkaroon ng role kaysa sa inaakala ng marami. Pero ulitin natin, babalik at babalik ito sa conditioning. Isipin mo, sa NBA level, lalo na sa spotlight ng LA, hindi sapat ang talento. Kailangan mo ng tibay, kailangang makatakbo ka pabalik sa depensa, makaswitch sa mas mabilis na bantay, at may lakas ka pa rin para makatira ng 3 sa fast break. Yan ang standard, at malinaw ang mensahe ni Redick, kailangan niyang abutin ni Bronny, o mananatili siyang nakaupo sa bench. Ngayon, huwag nating kalimutan ang emosyonal na aspeto nito. Posibleng ito na ang pinakamagandang pagkakataon, at baka nga huling chance, para makalaro si Bronny kasama ang kanyang ama na si LeBron James. Papasok na si LeBron sa kanyang ika-negatibo 22 season, at matagal na ring binabanggit ang posibilidad ng pagreretiro. Baka hindi na interesado ang Lakers na panatilihin si Bronny kapag umalis na si LeBron, saan man iyon mangyari. Kaya higit pa ito sa simpleng minutes sa laro. Usapin ito ng legacy. Usapin ito ng pagpatunay na si Bronny ay nararapat sa NBA. Hindi lang bilang anak ni LeBron, kundi bilang player na may sariling kakayahan. Ang magandang balita, mukhang seryoso si Bronny sa pagtrabaho. Ayon sa mga taong nasa paligid ng team, tutok siya buong summer. Araw-araw nasa gym, pinapaganda ang handles, inaayos ang shooting form, at pinakaimportante, pinapalakas ang katawan at kondisyon. Alam niya kung gaano kahalaga ang pagkakataong ito. At huwag din nating kalimutan, may pinaka-the best siyang role model pagdating sa fitness, ang sarili niyang ama. Kilala sa buong mundo si LeBron dahil sa dedikasyon niya sa katawan. Gumagastos siya ng mahigit US$1 milyon kada taon para sa recovery, nutrisyon, at physical maintenance. Kung susundin ni Bronny ang mindset na iyon, kung siya mismo ang maging pinakamasipag sa buong team, baka mas maaga pa nating makita ang kanyang breakout. Ngayon, isipin mo ito. Fourth quarter. Nasa court si LeBron. Dikitan ang laban ng Lakers. Biglang tinawag ni Redick ang substitution. Humayo si Bronny sa scorer's table, pumasok, at sumama sa kanyang ama sa court. Mag-ama, magkakasama, suot ang purple at gold. Sa harap ng buong mundo sa Crypto.com Arena. Hindi lang iyon kwento, kasaysayan yan. Pero para maisakatuparan ang pangarap na iyon, kailangan ni Bronny harapin ang hamon. Kailangang tumakbo siya ng mas matindi, mag-ensayo ng mas mahaba, at itulak ang sarili ng lampas sa limitasyon. Dahil nariyan ang oportunidad, Pero hindi ito maghihintay habang buhay. Noong nakaraang season, si Bronny ay may average na 2.3 points, 0.7 rebounds, at 0.8 assists per game. Pero ngayong season, pwede itong maging breakout niya, kung handa siyang lumaban. Kaya, anong tingin mo? Makakakuha kaya ng chance si Bronny James sa rotation? Makikita ba natin siyang maglaro kasama si LeBron sa meaningful minutes ngayong taon? Muling nasa gitna ng mainit na usapin ang Los Angeles Lakers ngayong off-season. At sa pagkakataong ito, nakataya ang kinabukasan ng kanilang superstar na si LeBron James. Isang off-season na puno ng tanong, posibilidad, at matitinding desisyon ang kinakaharap ng Lakers. At wala nang mas malinaw na simbolo ng tensyon na ito, kundi ang usapin tungkol kay LeBron James. Sa edad na 40, si LeBron ay isa pa rin sa pinakakilalang personalidad sa kasaysayan ng basketball. Pero ang kinabukasan niya bilang bahagi ng Purple and Gold ay nananatiling hindi tiyak. Matapos niyang i-opt-in ang kanyang US$52.6 milyon na player option, umusbong ang mga tanong, mananatili ba siya sa LA ng isa pang season? Magugulat ba ang lahat kung bigla siyang lumipat sa ibang team? Habang lumalakas ang mga tsismis ng trade, nakatutok ang buong Lakers front office at ang kanilang mga tagahanga sa magiging galaw ng King. Alam ng team na kung seryoso silang lalaban para sa isa pang titulo, kailangan nilang gumawa ng matitinding desisyon. At isa na roon ang posibleng pagkonsidera sa pag-trade kay LeBron, kung ito'y tumutugma sa long-term na direksyon ng prangkisa. Samantala, nakatuon din ang pansin ng lahat kay Luka Doncic, ang Slovenian phenom na patuloy na binibigla ang NBA sa kanyang talento at karisma. Sa off-season na ito, lalo siyang naging sentro ng atensyon dahil sa kanyang kamanghamanghang physical transformation. Napansin ng fans at analysts ang seryosong effort niya na paghusayin ang kanyang kondisyon, at makikita ito sa kanyang galaw sa court. Sa mga nakaraang season, may mga bumabatikos sa kanyang conditioning, kahit pa consistent siyang isa sa pinakaproduktibo at clutch na manlalaro sa liga. Sa edad na 25, nadala na niya ang kanyang team sa NBA Finals, patunay na isa siyang tunay na superstar. Ngayong tag-init, makikita sa bawat workout, training session, at maging sa mga public appearance ni Luka Doncic na determinado siyang dalhin ang Lakers sa championship level. Ipinapakita niya sa kanyang mga kakampi ang halimbawa ng disiplina sa katawan at pag-aalaga sa kalusugan. Maging ang Lakers organization at kanilang fanbase ay sabik na sabik sa ganitong klaseng dedikasyon mula sa isa sa pinaka-bright na bituin ng liga. Pero hindi doon nagtatapos ang excitement. Sa gitna ng kaliwa't kanang trade rumors ngayong off-season, isa sa mga pinakatinututukang posibilidad ay ang paglipat ng superstar ng Milwaukee Bucks na si Giannis Antetokounmpo patungong Los Angeles. Sa pag-iisip pa lang, nabibigla na ang buong NBA community. Si Giannis ay isa sa pinakakilalang dominanteng manlalaro ngayon, dalawang beses na naging MVP, halimaw sa opensa, at elite sa depensa. Ang ideya na pagsamahin si Giannis kasama sina LeBron, Luka Doncic, o pareho, sapat na iyon para manginig ang buong liga. Siyempre, hindi magiging madali ang pagkuha kay Giannis. Kakailanganin nito ng isang napakalaking trade package. Maaaring isama ang ilang first-round picks, promising young talents, at mga veteran players. Mataas ang magiging kapalit, pero napakalaki rin ang pwedeng gantimpala. Ang pagdagdag kay Giannis sa lineup ng Lakers ay posibleng gawing paborito ang team para sa titulo, hindi lang para sa isang season, kundi para sa mga susunod pang taon. Kung mangyayari ang ganitong blockbuster trade, literal nitong yayanigin ang buong NBA. Mapipilitang baguhin ng ibang teams ang kanilang strategies, habang malinaw namang ipapakita ng Lakers ang kanilang paninindigan. Handa silang buuin ang panibagong dynasty sa Los Angeles. Sa gitna ng lahat ng excitement na ito, buhay na buhay ang Lakers community sa social media. Kamakailan, nagtweet si Magic Johnson, isang alamat sa kasaysayan ng Lakers, tungkol sa impressive na off-season progress ni Luka Doncic. Pinuri ang kanyang dedikasyon at leadership. Sabi ni Magic, "I love how Luka is showing his Lakers teammates how serious he is about winning a championship in Los Angeles by transforming his body." Tumama sa puso ng fans ang mensaheng ito. Malinaw na ramdam ng lahat ang excitement sa papel ni Luka sa kinabukasan ng team. Naglabas din ang opisyal na Twitter account ng Lakers ng mga highlight video na nagpapakita ng ball handling skills ni Luka Doncic, kung paanong pinapaikot niya ang kanyang mga bantay at nagpapasigla ng opensa. Lalong na-hype ang fans para sa darating na season. Umaasang baka ito na ang isa sa pinaka-explosive na Lakers squads sa mga nakaraang taon. Habang patuloy ang off-season, may mga mahalagang desisyong kailangang harapin ang Lakers, mga desisyong magtatakda ng direksyon ng team sa mga susunod na taon. Mananatili ba si LeBron o lilipat na? Magsisign ba si Luka Doncic ng long-term extension at tuluyang mag-commit sa LA? At possible bang maging Lakers si Giannis? Yan ang mga tanong na umiikot ngayon sa isipan ng fans. Para sa mga sabik sa bawat balita, tsismis, at opisyal na update, patuloy na nagbibigay ang mga sports media gaya ng Sports Illustrated ng detalyadong coverage ng Lakers para manatiling updated at konektado ang buong community. At habang tuloy-tuloy ang takbo ng off-season, isang bagay ang malinaw: ang Los Angeles Lakers ay nananatiling nasa sentro ng NBA excitement. Anumang hakbang ang gawin nila, tiyak na mag-iwan ito ng marka, hindi lang sa kanilang franchise, kundi sa buong liga.